Ano ang best fish pellets para sa ating mga isda? Marami kang mapagpilian na fish food sa market ngayon. May mga mura na di aabot 100 pesos ang kilo. Actually, pwede yon. Pangtawid sa gutom ng ating mga isda. Pero since naging attached tayo sa ating mga isda at gusto din natin na sila ay pakainin ng magandang pagkain na may benefits din sa kanilang kalusugan. Ayokong magbanggit ng brand kasi to be honest, same-same lang din sila at kung may difference man, konti lang din ang difference sa kanilang effect sa isda. Sa water quality yan nagkakatalo. Anong silbi ng mamahalin mong feeds kung panay stress naman sa tubig ang isda natin, di ba? Pero if gusto mo talaga yung magandang fish food ay yung walang maraming fillers. Ginagamit ang fillers para i-hold ang shape ng mga pellets. Mostly niyan ay carbs at walang masyadong silbi ang carbs sa isda. Pero if gusto mo malaman, amuyin mo lang yung pellets at kung mabahong isda, less fillers yon. May mga feeds kasi na nangingibabaw ang amoy harina. Pero hindi lahat ha, may mga feeds din like wheat germ na hindi masyadong amoy fish meal kasi yung purpose nila is for vitamin E and fiber sa tiyan ng ating mga isda. Pero most fish food na may medyo amoy fish meal or krill meal, yun ang maganda.